Dahil buhos day, ano nga ba yung mga kailangan natin tandaan pagdating dito sa pagbubuhos natin ng slab? No? Bakal na kung saan naka-include dito kaya naka-indicate dito na kung saan two-way slab mga kamasta. Ang isa pa dito na gusto ko rin i-share sa inyo ay yung spacing natin. O kaya naman yung spacer natin. Napaka-importante po na meron tayong mga spacer para magkaroon ng separation between bottom bar at saka top bar. Na dapat ang naka-expose po dyan ay yung ating semento, hindi po yung ating mga bakal.
We're never coming down. Hands in the air, feel the love all around.
Okay, good morning. Okay, panibagong araw, Lunes. No? Ganda ng panahon. And pinagpre-pray natin sana huwag umulan. Kasi napaka-importante ng gawain natin ngayong araw na to. So buhos tayo dito sa proyekto natin, house project and bungalow house. And so ito pina-check ko na to bago tayo nagsimula. Ayan. So pina-check ko na. Ayan. So halos sixty centimeters yung difference ng bawat uh, mga tukod. Tapos uh, ayan, may mga talagang maraming mga nakalagay dyan ng mga tubo-tubo natin. Kumbaga talagang sinigurado natin na maayos. Kasi isa sa mga reason kasi kung bakit naglulundo yung mga uh, slab natin, eh kulang tayo sa ayan, pamorma, tapos uh, hindi maayos yung uh, pagkakalatag ng uh, kung ano man, bakal, electrical, so lahat na mga kamasta, no? So yun yung mga bagay na chinecheck muna natin before tayo mag-proceed sa pagbubuhos. So ito naman, naka-ready na to last week pa, Saturday, naka-ready na to. Kaya kung nanonood kayo sa mga vlog ko, eh nakita nyo kung ano yung proseso namin dito at kung ano yung mga ginagawa namin. Kagaya nito. Ayan. Diba? So halos ma-enclose na po ito. Sa mga susunod na araw, matatapos na namin yung mga biga dyan. Kasi meron pa tayong uh, roof beam pa dyan na kailangan naming tapusin. Tapos bubong na po kami kaagad. So yun po yung uh, gagawin natin. At uh, kung makikita ninyo, may mga electrical tayo dyan. Yan. So nakaabang mga kamusta, no? To make sure na maayos ang lahat at nasa tamang latag tayo. So ito, abang para dun sa sa ating uh, post lamp. Yan. So may mga abang tayo dyan na post lamp. Gamit natin dyan P V C pipe. Kaya tayo para makita nyo. Up! Yeah! Ah! Yan, so Yung mga tropa naman natin dito ay uh, yeah, going na pagbubuhos. Spacer, kina-check natin yan. And then electrical pipe natin. So ang buhos namin dito halos nasa twelve centimeters up to fifteen. Kasi may mga portion kami dito, i-elevate namin kasi to. Kaya nabanggit ko po yon kasi ibabagsak na namin kaagad dyan. Kumbaga naka-elevate na po ito. So para yung slope natin, ibagsak kaagad dyan yung tubig. Kasi ang target namin dito ay uh, uh, kumbaga magta-tiles kami dito na naka-ready na lahat. So direct na kami sa tiles na ito, hindi ka gagamit ng uh, dry pack o kaya wet pack. So yun po yung gagawin natin dito. Okay? At uh, yan, tatapusin na lang namin yan. Itong biga natin, and then bubuhusan na rin namin. Yan na yung last na bubuhusan namin kung sakali. Puro na kami yan, close na na ng mga nandyan sa labas, ay sa loob, sa baba, and then magro-roofing na tayo. Kasi ang unahin muna nila dito, maasintahan muna itong mga to. Yan. So yan po yung mga susunod na gagawin natin. Ah, para siksik. Dahil buhos day, ano nga ba yung mga kailangan natin tandaan pagdating dito sa pagbubuhos natin ng slab? No? So naka-prepare yan. Sabi ko nga kanina, nabanggit ko yung electrical natin. So ayos po yan. Bago yung mga electrical na yan, bakal na kung saan naka-include dito, kaya naka-indicate dito na kung saan two-way slab mga kamusta. Pagka two-way slab po yan, meron tayong top bar at saka meron tayong bottom bar. So ang isa pa dito na gusto ko rin i-share sa inyo ay yung spacing natin. O kaya naman yung spacer natin. Napaka-importante po na meron tayong mga spacer to make sure na yung bakal natin na hindi naka-expose sa slab natin para dun sa ilalim at saka sa ibabaw. Kasi kapag kaya naka-expose, possible po niyan, madali po yung kalawangin at saka madali pong masira. Kasi ang purpose ng concrete spacer natin or yung ating uh, chair bar na ginagamit dito ay para magkaroon ng separation between bottom bar at saka top bar. Ganun na rin yung magiging space natin sa concrete covering po natin. So napaka-importante po niyan para dun sa may pagbubuhos natin na dapat ang naka-expose po dyan ay yung ating semento, hindi po yung ating mga bakal. Kasi pagka naka-expose ang bakal natin, prone po yan sa kalawang na kung saan madali pong masira at saka siguradong hindi po tatagal ang ating ang ating uh, mga slab o kaya naman yung biga at saka sa mga poste natin. So gamit namin dito ay yung tinatawag natin na chair bar. So chair bar o kaya rebar, kaya naman tinatawag namin yan na palaka o kaya frog, no? So yan po yung gamit namin. Meron kami dito Uh, pinapabricate na kung saan chair bar po ang tawag po natin dyan. So yung chair bar na yan, maganda po yan kasi ang gamit natin dyan ay ten millimeter na bakal o kaya rebar spacer. Rebar spacer, metal spacer, yan po yung mga tawag na ginagamit natin. So habang ginagawa kasi natin yan, syempre pag binavibrate natin, napaka-importante po niyan na lahat po ng mga bakal ay meron tayong separation. At kapag ka binavibrate mo yan, sigurado po na pantay na pantay. Kasi meron tayong mga spacer na ginagamit po dyan. At sigurado na lahat po ng sulok po niyan ay nalalagyan. Okay? So yan yung kainaman niya at kagandahan niya sa paggamit ng spacer natin para sa slab. Ganon din naman sa poste at saka sa may column natin. Ang gamit naman natin doon ay yung ating concrete spacer. So dito naman, gumamit tayo dito ng chair bar o kaya naman spacer na kung saan ginagamit natin ay bakal na po siya. So yan po yung chair bar na ginatawag natin. Okay? So buhos na tayo para dire-diretso ang trabaho. So dito sa may part na to, habang binabara kasi namin yan, meron tayong tinatawag na guide. Maliban doon sa may nilagay natin na forma, kasi may forma po yan, paligid po niyan, buo po yan. So nakalevel na po yan. Tapos ang isa pa na guide namin dyan ay meron tayong tansi. Yan. Yan ang pinaka-importante na kung saan meron tayo. Hindi po dahil may bara tayo na malaki, eh sasabihin na natin na kaya na natin yan. Dahil may bara naman tayo o kaya naman may bar level tayo. Kasi iba lang din naman yung meron ka talagang guide na tinatawag. Okay, so gamit namin doon ay yung Sahara. Ayan, sa ka, kada isang uh, sakong semento o kaya forty kilograms, eh, meron tayong uh, nine hundred eight grams naman na Sahara, mga kamasta, no? So ito siya. Yeah, nine oh eight grams. Diba? So yan po yung uh, hinahalo natin.
pagka-slab mga kamusta na. So marami pang mga lumalabas ngayon, pero ito yung kauna-unahan na materials na hinahalo natin dyan. Pero yan kasi, pagka magta-tiles tayo ay mag-waterproof pa ho tayo. Kasi yan ay uh, wala pong, uh, wala pong bubong yan. Walang shed. Kumbaga talagang open kasi uh, overlooking lang naman yan, o kaya naman tambayan sa taas, o kaya pinaka-terrace niya sa taas. Okay, so pakuha na rin tayo ng merienda. Merienda muna. Pansit sana, kaso nga lang eh. Na pag-alaman ko, no, ayan, may nabili na pala silang mga tinapay. So ito na muna merienda nila. Then mamayang hapon na lang yung uh, pansit. Kasi luluto naman na sila ng uh, pananghalian dun sa bahay.